Hello guys, nandito po tayo ngayon sa Malaki. Nakita po yun yung sign niya sa Malaki. So ayan po siya guys, papasok na po tayo dito ngayon sa isang parking lot. Ayan, dala namin yung aming sasakyan na eroplano at kami ay papasok na. So ayan po siya. Ayan na, ayan na, oh, ayan oh. Exit siya, pero kami papasok pa lang yan. Daanan pa lang yan ng exit. Ayan, medyo may kadiliman nga. Ayan o, tingnan mo oh, hindi siguro nagbayad ng kuryente. Madilim ang paligid dito. Tingnan nyo yan oh, nakita nyo yan. Yan, no, ang dami dito nakaharang na mga orange. Ayan na nga pala guys, oh, ang dami dito mga eroplano din na nakaparada na. Ayan pala, kaya dito kami medyo na ano, na traffic kasi nga guys, nasa pila kami. Kasi bago ka dito papasok dyan sa loob na yan, magpapark ka dito ng ano, ng mga eroplano at kailangan ka dito guys magbabayad. So sa katulad namin na eroplano nga, dalawang gulong lang ang bayad namin dito ay 20. Ayan siya guys, oh, yung four wheels na yan siguro, di ko alam, baka 50 yata. So ayan, tingnan mo guys, so ayan, oh, medyo papalapit na rin tayo dyan sa ano, dito sa ticket booth na yan, oh. Tingnan nyo guys, so ayan, ayan. Oh, ayan. Mauna muna si ano, si four wheels. Ayan, nakita niyo yung si motorsiklo. Ayan, si Kuya Pogi. Oh, tingnan niyo si Pogi. Oh, tinitingnan niya yung guys yung ano, tinitingnan niya yung plate number ng eroplano. Tapos ayan, nagsusulat siya. Parang ilalagbok niya yata yung ano, yung plate number. And then bibigyan siya ng resibo. So ayan siya. Oh, tingnan niyo yan, oh. Oh, ayan. Kami na next. Next na. Next. Ayan, prepare ko na nga yan yung 4 na 5. Kasi nga, magbabayad din tayo dyan sa kay Kuya Pogi. So, ayan, o, tingnan mo, ayan, o, ayan, o, 4 na 5 yan. So, ayan, o, ginawan tayo ng resibo. At ayan na, hawak ko na nga, ayan, o, tingnan mo, ayan, o, ay, patunay na nabayad na tayo. So, ayan pala, hindi mo yan kailangan iwaglit yan. Dapat nakatago lang yan kasi paglabas mo, titingnan niya ng, ano, ng guardia, tapos hihingiin yan uli. So, ayan guys, ang dami ditong mga ano, ang dami ditong mga helicopter na, oh, ang gaganda, oh, iba't ibang klase talaga. Ayun, oh, nasa unahan sila. Oh, ayan. Tayo nasa ground floor lang. Meron din yan guys na taas, pero tayo dito lang tayo sa ground floor. So, dahil dito ang ating dala ay eroplano, dito tayo sa pinakadulo kasi nga, hindi yan nagkakasya doon sa ano, baka masagi ito. So, ayan siya guys. So, ayan, papasok na tayo dito naman sa mall. Ayun, may nakasabay tayo dito naka long dress na white. Ayun, ang ganda. May photoshoot yata sila doon sa loob. So, ayan siya guys. So, nakita nyo yan, oh. Ayan, ang dami na ditong ano, papasyalan. So, ayan, oh, yan yung escalator. Yan ang aking gusto, escalator. Pupunta na tayo doon sa escalator at sumakay na nga tayo kasi nga pupunta tayo doon sa taas. So, ayan. Syempre naman, parang nanibago tayo. Kailangan lingon-lingon tayo. Tapos, tingin-tingin dyan sa mga Sa mga paligid, diba? Ganyan talaga ang taga-farm, bihira lumabas. Ayan, titingin-tingin tayo dyan sa paligid. Ayan nga, oh, wala, malapit na tayo. <laughs> Kumbaga parang minsan lang tayo nakalabas. O, yan nga pala guys, dito may ipatuturo ko sa inyo. Ito yung free ride yata. Ayan oh, ayun oh, nakita nyo yan oh. So, papunta na tayo dito naman sa dulo. Ayan, sasakay tayo dito ng escalator. Doon tayo sa pinakadulo. Tingnan nyo guys, oh, di ba? Nakabelo tayo dyan. Wala nang makatao-tao pa. Tayo pa lang. Kaya ayan, oh. Mag-aura-aura tayo dyan. So, ayan guys. Punta tayo naman dito sa pinakataas. Second floor. Ay, third floor na. Marami naman tayo dito makikita. Eto nga, oh. May nakita ko dito parang malaking TV. Oh, di ba? Paiba-ibang kulay niya, oh. Oh, di ba? Ang galing. Ang ganda talaga, oh. O, diretso na tayo dito sa magandang, ano yan, may kisame. Parang nasa ibang planeta ka dito, guys, oh. O, diba? Nasa world tayo, nasa Mars. May world world din na nakalagay, oh. Nakita ko dito, guys, ang dami pala dito mga pogi. So, ayan, lumabas na ulit tayo dito. Ayan na. Labas na tayo dito sa Mars. Dito na naman tayo sa Earth. Dito naman tayo sa hagdanan na kakaiba, oh. Ang ganda, oh. Nakita niyo po yan guys, oh. Colorful talaga siya. But ibang klase yung mga ano, parang mga fruits ba to? Or parang may mga notes nga, oh. Tingnan niyo guys, oh. Ayan. O, diba? Iba-iba ang kulay niya. Tapos, parang maraming mga picture siya hanggang dun sa pinakababa talaga. Ang dami nga may naupo nga rin dyan, no? Kaya, ayan, oh, nakisabay din tayong makiupo. Oh, ayan, nakita nyo, oh, may isang picture doon na napakalaki. Ayan, oh, isang pogi na naman nakita natin dito. So, ayan, baba na tayo. Dito tayo na naman sa kabila. Ayan. Sa wakas, narating ko rin ang Japan. Andito tayo ngayon guys sa Tokyo, Tokyo. Ayan, oh, mamimili tayo dito ng maraming mga bulaklak. Ayan, oh, window shopping tayo dito. Oh, ayan, oh, dami talaga kakaiba mga bulaklak nila dito sa Tokyo, Japan. Ayan nga guys, oh, nakita nyo yan. Dahil dyan wala naman tayong pera. Ayan, alis na lang tayo ulit dyan sa Tokyo, Japan. Dahil alas 12 na ng tanghali, kaya mag-lunch na kami. So ayan, nakita namin dito si McDo. Kaya yan, dumaan kami dito. At nakita nga namin na halos ang kumakain pala dito ay mga estudyante o mga bagets. So ayan, nakipila din kami simula alas 12. Ayan o, nakuha namin 12:45. Ang in-order ko nga dito, dalawang sundae sa akin at saka isang spaghetti.
O, yan. Ang tagal talaga. Kumbaga sa ano ka nito, pasmado ka na. Imagine, 12 o'clock, quarter to 1 namin nakuha yung pagkain. Grabe talaga. Dito pala, ang lahat kumakain, mga estudyante. So after ng lunch namin, pumunta naman kami dito sa supermarket at ayan, nag-window shopping din kami ng mga fruits. Ayan o, ang dami dito mga fruits pala oh, ang sobrang mamahal. Akalain mo yan mga ano oh, mga pangmayaman ang presyo talaga oh. Ayan, ang dami talaga naming nakitang mga prutas. Ang mamahal talaga. O yan, mga hindi ko nga kabisado kung anong klase mga prutas yan. O ayan guys, oh, tingnan mo yan. Oh, oh. Mga ikakaiba oh. Ayan, ang dami talaga oh. Pera nga lang talaga ang wala. Pang shopping ang wala. Kaya nga, window lang kami dito, window. Heto ang gusto ko talaga, yung nag-aura-aura. So ayan, nakita ko dito yung may mga heart shape. Ito oh. Tingnan nyo guys, oh, iba-ibang klase kulay talaga. So ayan, kung gusto mo talaga mapunta dyan, mag-picture-picture ka. O, diba? Ang ganda talaga, oh. Ayan, oh. Ang dami talaga. Nakakaganda talaga dito, mamasyal. Kasi ang dami talaga ditong posing-posing. So ayan guys. Parang gusto, oh, yan, oh. Pupunta pa nga pala ako dyan, oh, di dyan sa kabila na yan, oh. Yan. Dahil nga, para maiba naman ating ano, aura, tanggalin nga natin yung jacket. So, ayan. O, diba? Oh, may mga pa-upo pa nga tayo dyan guys, oh. O, diba? Para mas kumpleto. Okay lang natin dyan mag aura-aura dyan sa heart na yan. Bakit nga kasi tabing iyan na heart na yan, oh. Tingnan mo. Oh, di ba kasya tayo dyan, oh? Nagkasya nga. Oh, ayan. Hindi pa ako dyan talaga kontento. Kailangan ko yan tumayo dyan. Oh, yan, oh, nagkasya tayo. Alam nyo, napakataas yan. Ang laki ng heart na ginawa. Ang ganda nga, oh. Tingnan mo, parang rainbow siya. So, ayan. Meron din dito sa kabila pa rin. Oh, dito. Ayan, oh. Meron dito sa kabila pa. Ayan, oh. Kaya lang, oh. Meron din si tatay. Andun din, oh. Ayan, oh. Nagpicture-picture din siya kasama yung kanyang apo. Oh, diba? Papunta sana ako dyan. Kaya nga lang, naunahan tayo. So, hindi na lang tayo magkikisabayan dyan. Oh, dito naman ang gusto ko talaga sa parang magrampa-rampa ka dito. Oh, yan ang ganda dito. Oh, tingnan nyo. Ayan. Papasok ka dyan sa daming mga heart. Ah, ayan. Tingnan mo, nauna kasi, kaya kailangan Ano, paglabas niya, tayo naman ang susunod. Ayan, ang ganda, oh. Diba? Tingnan nyo guys, oh. Para na rin tayong sumali sa mga ano, sa mga pageant dyan, oh. Oh, ayan, oh. Mayroon din, oh. Ay, gusto na rin ng ano ni ate. Oh, ayan, oh. Mabuti si ate, hindi siya ating sumabay. Pinauna man tayo. Ito nga pala guys, hindi, wala naman talaga akong aakyatin. So ginawa ko, sabi ko dito sa aking nagkakamera na kung pwede niya ako uling ano yan, i-camera doon. Simula dito sa baba at hanggang sa taas. Mag-joyride lang naman ako dito sa escalator. Ayan kasi guys, so na-enjoy, nakaka-enjoy naman talaga dito sumakay. Ayan. Diba nakita mo yan? Nasa taas na ako niya, nasa taas na. Tapos, ayan. Bababa lang naman tayo dyan. Ayan. Ayan o. Ayan o, on the way na naman ako pababa guys. So, ayan. O, diba? Para tayong bababa sa aeroplano. Welcome the arrival myself. Ayan guys, may nakita naman tayo ditong pizza. So ayan, nakita ko nga ayan, no, diba? Nakakatakam talaga. So yummy talaga. Oh, ayan. Hindi po ano yan, picture lang. So ayan, daanan lang naman po yan. Pupunta na tayo doon sa labas. Exit ito ng ano, sa likod. Ayan, pupunta na tayo dito guys sa ating ano, dito, basta sa parking lot yan guys. Sa likod ito. Ayan, tatawid na tayo dito kasi nga marami dito rin nagpa-park na mga sasakyan. Ayan o, ang dami oh. Pupuntahan ko na yung sasakyan ko dito guys. Ang kulay pala ay black na sasakyan ko. Ayan, magbubukas na tayo guys ng ating eroplano. Hindi, joke lang. Hindi naman sa amin yan. Kasi yung sa amin ay andoon. Andun nasa likod. Dalawa lang naman yun na gulong. So ayan guys, bye-bye na.